Masakit man sa damdamin, ngunit unti-unti nang tinanggap ng ina na si Paterna Prodigo na patay na ang kanyang anak na nagtatrabaho bilang caregiver sa Israel. Kinilala si Grace Prodigo Cabrera, isang Ilongga O F W, ang ikaapat na Pilipinong nasawi sa gulo sa Israel. Ayon kay May Prodigo Minerva, kapatid ni Grace, patuloy na nagpapakatatag ang kanilang pamilya sa kabila ng nangyari.
Actually, do samtang galat si nanay ka-update, do ginaamat-amat na din sir baton kay man anak ko anong sitwasyon sa Israel mo. As a mother siguro gina hold on maran guro eh, pero nagapakabakad lang gid sir.
Nakilala umano ang labi ni Cabrera sa pamamagitan ng fingerprints, ngunit nais ng kanilang kapatid na si Mary June Prodigo na nagtatrabaho rin sa Israel na puntahan ito upang ma-validate matapos matagpuan ang kapatid sa disyerto ng kibbutz papuntang Gaza.
Actually, nakakontak rin si Arnel Ignacio kanaman na hikutar ng dai para nga mapadasig ang pagpauli kay Grace. Ang man-andra ka gobyerno kung ano ang obligasyon. Bulig sa natin salamat ti kung waay okay man salamat man gihapon.
Sabi nito, nagpapasalamat naman ang pamilya kung may tulong na ibibigay ang gobyerno. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Maggie Maleriado, Tatak R M N.